While ako nag-workout, so naalala ko lang talaga itong mga, mga pangyayari na ito ba guys, yung pagpunta mo dito sa Amerika na alam mo yung hindi mo alam nga gagawin mo. Kasi syempre day, kanang bago lang gani kang sampa ba? Bago kang sampa sa asa ni nga lugar na imong giadtuan, no? Sa lugar sa imong bana, unya wa kay kaila diri kaayo, ang mga silingan nimo wa ka kaila, o di ba? So nindot man jud kaayo ang mga friendly man ang mga tao diri, no? Friendly jud sila. O lalo na sa mga silingan nami. Namo, unya katawa-katawa sila, unya ikaw kay mura kag tagaw ba nga wa pa ka kaila sa ilaha, mo katawa pud ka. O di ba nag-smile pud ka sa ilaha. Unya guys, kay tungod lagi aning tua lagi ka sa Amerika, no? Nakaisip yung mga silingan nato ba? Uy, daghan gyud kay kwarta ni ba kay naa na sa Amerika aron. O, di ba? So samantala nga ikaw jud nga mismo nga tag-iya sa imong lawas, no, nga nakaingon jud ka. Unsaon nako ni pagtrabaho ron, no? Unsaon gyud nako niyo? Unsaon nako pagsimula sa akong buhay ba, sa akong kinabuhi? Unsaon jud nako pagsugod sa akong kinabuhi nga pag-abot nimo diri sa Amerika nga wala gyud kay trabaho pa. Walang wala jud ka. Kay di man gyud ka katrabaho dayon, no? Kay bag-o man ka diri sa Amerika ni sampa day. Wala pa man kay papilis, no? Kaya di gyud ka katrabaho dayon. Daghan bitaw nagingon nga pagtrabaho diya day bisag wala pa kay papilis ba. Unya, ngano mo trabaho man jud ko dayon, no? Nga gipakaon pa man ko sa akong kano. <laughs> Wala man ko gigutom ni kano. Unya, unya na po ko'y gagmay pa kay si Mima ato ba pag-abot jud nako diri ah. Pero mga pila ka tuig mga kasimple, kapoy naman jud kay magstig balay, no. Unya nagpaabot pa man gyud ko sa akong papilis kay di man gyud dayon ang papilis nimo moabot dayon, no. Daghan pa jud kag process ana, no. Kaya ang isip jud sa mga tao ani ba kay tua naman gyud ni Amerika, no, daghan na gyud kay kwarta ni. Ay, manghiram na gyud ta ani, no. Ay, sunod-sunod ang message day. Mangayo, manghiram, daghan kay mga hiram-hiram ba, no. Pero ako ginaingon jud nako na Ginoo ko, tabangi jud ko, no, kay akong bank account ani empty man gyud kaayo, no. Pag-abot nako diri sa Amerika, ingon sa kumbana, naa ko'y papilis ato nga time mga kasimple. Ingon sa kumbana, mag-open account ko sa imuha. Oo, unya gibutangan niya one hundred dollars man siguro to guys. Oo, fifty-fifty ba? Gibutangan na sa kumbana og one hundred dollars, fifty sa savings, fifty sa check. O, di ba? Ang check diri, check na sa tuwa. Diri sa Amerika, check. <laughs> O, di ba? Pareha na sila. Unya, kato lang yun ang savings nako guys. Kato ra jud. one hundred dollars. So five K na sa atoa ang savings, laman sa akong savings account.
So wala gyud na ako, mao ra gyud na ang gipangayo nako sa akong bana nga kana ra ang ibutang sa kuang ano kay ako ray magsugod dinha, o di ba? So ang gibuhat nako ana, mga kasimple, no, namaligya ko botelya kay wa pa man ko'y trabaho jud ana. Namaligya ko mga recycle. Giingnan ako mga kaibigan na ihatag ninyo sa kuang recycle, no, kay ibaligya nako kay wa gyud ko'y kwarta. So moingon mo nga nganong wa man gyud ka nangayo sa imong kano? Diri na gyud nimo na matagamtaman kung unsay kinabuhi sa Amerika sa mga kano, no. Kay pag abot nako diri, syempre giwadwad gyud nako na sa akong bana. Unsa ang mga bayronon nato, mao ni siya. Mm. Ana ko, asa kaya kung bana ni kuha kwarta ani nga gibayad niya ana, no? Kung ako kay bag-o ra man jud ko ni sampa ato sa Amerika katong mga tuiga to mga twenty twenty, nakaingon jud ko, asa gyud sa akong bana gikuha ang kwarta ani kay gi-convert na ko na sa Philippine money. Guys, dagko gyud kaayo. Mga makaingon jud ko nga asa gikuha sa akong bana ang kwarta ani, no, kay kirti gyud dako asa yung gibayaran kada buwan, no. So ana ko, naluoy ko sa akong bana, na konsensya ko ba. God, pasi- pasensya na gyud, no. Kay sa una masige ra baya ko akong bana mag-send og kwarta pero tibag yung dagko ah. No, maka mo-send gud nag singkwenta mil kada buwan, no. singkwenta mil gyud na dala ra renta namo sa balay. Kay nagrenta ko ato sa Davao sa una. Maingon jud ko nga pasensya na gyud kaayo God, no, kay wa gyud ko kaybaw na ingani din sitwasyon sa akong bana sa sa Amerika, no. Luoy gyud kaayo siya ba. Mga gyud ko, no, pasensya na gyud kaayo papangkano Ginoo, patawad gyud kaayo, no, kadako gyud sa gipada, gipadala sa akong bana sa Pilipinas. Mao to, mga kasimple, sigo-sigo ra man pud yang gipadala, gipasigo-siguan nako na maligya pa man gani ko saging dito sa amoa. Mao na mao na akong ipaalala gyud sa akong mga mga relatives nako, no. Bisag akong mga igsuon kanang ano makaingon, ginapalala jud nako na sa ilaha nga di jud dali mangitag kwarta diri, no. Kaya kamo din ha, kailangan jud ninyo magdiskarte pod, no, nga dili mo moasa sa kuha. Kay diri sa Amerika, dako bitaw ka og income pero dako pud kag bayronon. Kaya dili nato maasahan nga naa tay kano. Kailangan pod pag abot nimo diri sa Amerika, maningkamot pud ka. Mao na na-remember jud nako karon nga naa na ko'y trabaho. Unang-una nako pasalamatan si God, akong mga friend diri sa Amerika. Mao na sila og akong bana. Mao na pasalamat jud ko sa Ginoo nga um, dili gyud ko uh, dili man ko dalo, mga kasimple, no. Pero one, two, three ingana naa na jud ko'y limit ana. Di ko dalo pagkatao. Pero muhatag kog kaisa. Bisag akong mga igsuon, ginaanuan jud nako na sila nga dili ko pirmi makahatag ninyo. Kung naa ako'y kwarta nga ginahatag sa inyo ha, kailangan ninyo kamo na'y bahala ana. Mo diskarte ka diha, magnegosyo ka. Bitaw mao na gyud ang ako ah. Kay diri sa Amerika, Akong lawas jud akong kapital, no? Akong lawas jud akong kapital, subsob sa trabaho. Trabaho sa gawas, trabaho sa balay. Kaya ako ra jud lawas akong kapital. Mao na karon guys, nag-exercise jud ko. Kay nagsugod ko diri sa Amerika, mga kasimple. Namaligya ko bote. Akong friend, kay akong friend naman ay negosyo. Mm-mm. Siya ang nag-ano diri sa Amerika sa negosyo. Akong bana ang forwarder papunta sa Pilipinas. O akong buhat ana, naga naga-load ko, naga-load siya sa warehouse akong bana. Nagatabang ko, unya ginatagaan ko niya og kwarta. O diba? Kanang nagaload ko, maluoy man pud ni siya sa kuha kay pobre lagi ang kasimple nyo guys. Maluoy taon siya sa kuha, tapos nagakargada mi, nagaloading mi container. O diba? So ginatagaan jud ko niya kwarta. Mao to usahay kung mangailangan akong parents og kwarta, mao to akong ginapadala og naga-recycle pod ko. Dako pud kog halin sa mga recycle, mga kasimple. Kaya nakaingon jud ko kung moadto kag Amerika, naka, nakaingon jud ka nga, uy, dagko kwarta sa akong bana, mayaman jud ni akong bana kay kano. Ayaw na pag-asa ing ana. Pag abot nimo diri sa Amerika, kailangan jud nimo maghanap og kwarta, ah, trabaho. Bisag unsang trabaho pasukon nimo. Oo. Pasukon nimo basta makakwarta lang gyud ta, no. Kita mga Pinoy man gud, ano kaayo ta sa atong pamilya sa Pilipinas, o diba? So mao gyud na imong mindset. Kay ako mindset sa una pag abot nako diri sa Amerika, wala gyud nang mag ano, kailangan jud nako makatrabaho dayon. Ana gyud ang ako ah. So pagka abot lagi sa papilis na atat lagi nag-apply na. Basta di ka mapili sa trabaho diri sa Amerika, makatrabaho gyud ka, makahanap ka ng trabaho. Kaya wag mong isipin yung ano guys na pagpunta mo ng Amerika na ay, ay aruhay mo kinabuhi, patulog-tulog, wala na diri sa Amerika. Mga tao diri double job gyud, triple job. Kaya yun ang mindset natin guys, kailangan advance gyud ta ba, kanang kailangan jud nato mag-isip nga ano. Oo. So minsan naay manghiram sa kuha, pasensya na jud kaayo mo kay dili gyud ko basta-basta mo bitaw og kwarta. Bisag naa ako'y kwarta, pero kana nga kwarta gigahin gyud nako na para dinha. Dili ko basta-basta kay, kay bisag ako mga igsuon, maingon ko pag nagpadala ko karon, paghuwat nga another month, another pizza kung asa ko nagapadala. Kay kabalo na mo. Ginapaliwanag nako sa inyo ha, unsaon nako pagpangita ang kwarta. Di lalim. Kaya kana gyud mag-exercise ako guys. Thank you sa support nyo guys. Mao ra gyud niya ako ang ano. Mao lang ni guys, giano lang nako kong story kung unsa ko nagsimula diri sa Amerika. Nagbuti bakal. Nag, nag nagtrabaho, o di ba? Na, na, na recycle guys para na ako'y mapadala sa akong mama. Nagre-recycle ako, o di ba? Ay mag-exercise na kailangan nato magpa-healthy.